Hello mga tropa! Welcome back to I Love It Chef Yaku Vlog. So for today's video, tuturuan ko kayo ng pang-detox, panglinis ng inyong mga ano, mga tropa, kidney. Yan! May bagong vlog na naman tayo na may matututunan kayo. So pa I Love It Chef Yaku Vlog naman yan mga tropa. Simpleng-simple lang to. Ingredients natin. Yan o. Cucumber, watermelon, and lemon mga tropa. Tapos, ice. Lagyan natin ng ice. Tapos lagyan natin ng konting tubig mga tropa. Lagay nyo lang sa blender, oh. Kung gaano kadaming gusto nyong prutas, okay lang. Basta yan yung pinaka-importante mga tropa. Malilinis na yung kidney nyo dyan, lalo na sa mga manginginom dyan, malakas magyosi mga tropa, oh. Ito yung ano ni Chef Yaku mga tropa. Pag may natutunan kayo, please, I love it, follow and subscribe na lang. Chef Yaku Vlog and Jeffrey Kundiman or Pinada mga. Yan, okay. Mga tropa, napigyan na natin yung ating lemon. Half lang mga tropa, o depende sa gagamitin nyo. Tapos, lagyan natin ng konting ice para may lamig mga tropa. Depende sa inyo mga tropa. Tapos, syempre, water para mabilis ma-blender. Huwag naman ganun kadami. Konti lang mga tropa. And lagay na natin sa ating blender. Yan. Yun, oh. Okay. Tapos, i-blender na natin to mga tropa. Okay pa yung blender natin mga tropa. Op, ganyan-ganyan lang. Mm-hmm. Yan, ano muna natin. Yan, oh. Oh, mga tropa. Siguradong malilinis ang inyong atay-atay <laughs> mga tropa. Inyong mga kidney. Yan. Ano tayo eh? Dati tayong conductor mga tropa. Yun, oh. So, yan mga tropa, pag na-blender nyo na, tapos na syempre. Ilagay nyo na sa inyong baso mga tropa. O, tingnan nyo yan mga tropa. Oh, meron na tayong panlinis ng ating kidney niyan mga tropa. Tapos, inumin nyo na ngayon mga tropa. Ayun na oh. Oh. Mm. I love it mga tropa. Bye!